This is Jerry's Vlog Official. Don't forget to subscribe, like, and share. At huwag kalimutang pindutin ang bell button para ma-notify kayo sa mga latest upload.
Yes, good morning, good morning tayo guys. No, ayan, nandito po tayo ngayon sa ating fish farm. Ayan, ating reservoir. Na gawa ng inayos natin yung ating motor pump ngayong araw na to, gawa ng nasira. So ayan, oh, update nga po pala tayo guys, no, sa ating dating reservoir na filterization natin. Ito na siya ngayon. Nilinis natin ngayong araw na to. Ayan, pinapasokan na natin ng tubig. So ayan yung ating filterization. Lagyan ng hollow block, tapos graba, tapos sa ilalim yan yung mga pellet, filter pellets na puti. Ayun nilagay natin. Tapos ayan na. Ayan yung tubig na lumalabas sa ilalim. Napakalinis na. Oh. นี่หมดใช่ไหม ปิดแล้ว นี่ออกแล้ว ทีนี้น้ำมานี่แล้ววะ ทีนี้ปิดดีกว่าอยู่นี่ ใช่ไหม ทีนี้น้ำ ทีนี้อะไรอะ ซุปเปอร์โกไม่เก่า So alright guys, so ayan po. Nandito ngayon tayo. Tapos na. So ayan, nag-aantay na lang tayo at wala nang kalaman-laman yung ating lagayan ng tubig. Impondohan natin. Dito tayo pinupondo yan bago natin ibibigay sa isda. Ilagay sa isda yung ating mga ano, tubig na yan. Baba tayo. Alright! Ayan guys, tapos na po tayo ng araw na to. Sa inyo ating motor. Babatak. Alay, number 2. Sampet may. Okay, open na rin natin yung 380 natin na ano. Alright, ayan na yung 380 natin, no? Lakas. Grabe. Ayan, ang lakas ng 380 natin. Ito yung ating 380 na motor. Ito is 220 lang to. Ito ay 380. Pomot lang! So, alright. Ayan guys, no, yung tatlo nating ano, apat nating motor eh, gumagana na lahat.
1, 2, 3.
Tamalay. Okay. Yung ano, Yung pang-akyat naman natin sa taas, i-open natin.
1, 2, 3.
Ayan. So bukas linisan natin yung tangke na yan. Gawa ng, ayan. Dito natin sinusupply ng tubig. So dito natin i-open yung ating 1, 2.
Alright, 3. Ayan. Ayan na. Kaya umiilaw yan kasi walang tubig yung ating reservoir. So, ayan yung indication natin, indicator natin. Pag walang tubig doon, iilaw to. So, mangyari niyan, bubuksan nila yung tubig, yung motor doon para magkaroon ng laman yung ating pondohan ng tubig. So, ayan yung purpose ng ilaw na yun. Para yung bantay sa gabi is pag hindi niya alam, at meron pa tayong nakabrief na kasama rito. <laughs> So, ayan, ang lakas ng tubig natin. So, isang maulan nga po ng umaga rito sa bansa ng Thailand ngayong araw na to. So, ayan. Ako nga po pala guys, no, dito sa ating farm, eh, sagana tayo sa mga ibon-ibon at ayan, may ibon dyan. <laughs> Ayan. Ayun yung nanay niya, oh. Ayan yung nanay niya, yung nanay ng ibon. At magsusubo na yata, ayan, oh, maliliit na ibon dito. Pupuntahan yung kanyang anak. So, ayan guys, natapos na po tayo. At natapos na rin ang umagang ito sa bukas na naman. Bukas naman, maglilinis tayo ng, yan naman linisin natin. Tapos na natin linisin tong baba. So, tomorrow, ayan ang linisin natin. Tapos, para pagdating ng ating fingerlings on 5 is malinis na yung tangke natin at maganda na rin yung buga ng tubig dun sa baba. So, bukas natin lilinisin yan. So, paano guys, no? This is Jerry's Vlog Official dito po sa ating farm. Kami po ay nag-aalaga ng grouper. Sa mga taga Thailand po dyan na gustong bumili ng fingerlings, 4 inches up. We are selling of fingerlings here in Thailand, Phang Nga, Thailand. So if you like to buy fingerlings, please contact me on my YouTube account and please comment if you're interested to buy a fingerlings of grouper here in Thailand. F1 giant grouper. So 4 inches up, maybe you can contact me on my YouTube account, Jerry's Vlog Official. So okay guys, no, maraming salamat and don't forget to hit and like and subscribe also and hit the notification bell if you like my videos today. Thank you and God bless. Bye bye.